Yeah, you could be the greatest, you could be the best, you could be the king, you could beat the world, you could beat the war, you could talk.
Sana all.
Yo mga kasir, to this video guys, ayan, ito na yung ating uh, tutorial ng disda mga lodi. So ipapakita ko kung paano ko ba binuo yung disda mga lodi. So syempre, ayan, bago ko ikabit yung mga pakpak guys or yung mga baskagan guys. So syempre, lalagyan ko siya ng tape at syempre nilagyan ko siya ng uka dun sa may patindig mga lodi. So yan, tinalian ko siya ng ano, ng straw or lupnis sa tawag tawag sa amin sa Bicol mga lodi. So yun yung pantalin na ginagamit ko mga lodi. So ayan na nga mga lodi. So binubuo ko na siya. So nilalagyan ko talaga siya ng uh, uh, duct tape mga lodi. So yan nga, yung isa naman pakpak. So nilalagyan ko siya ng uka mga guys para yan slant yung ating uh, baskagan or yung pakpak sa ating saranggola mga lodi. So yan, nilalagyan ko siya ng duct tape guys para hindi siya talaga gumalaw-galaw mga lodi. At syempre tatalian ulit natin siya ng straw. So maraming pangtali ng ganyan mga lodi. So mabilis ka naman makahanap ng ganyang uri ng pangtali. So syempre nilagyan ko ng masking tape uh, dalawang dulo ng pakpak mga lodi para pag nilagyan natin siya ng uka mga guys, hindi siya basta-basta mabibiyak mga lodi. So yan yung technique na ginagamit ko sa mga uh, nag-start pa lang gumawa ng saranggola mga lodi. So yan, lagyan nyo ng masking tape, yung maliit lang, yung manipis lang na hindi naman ganun kalapad mga lodi. So mabilis nyo siyang ng uka mga lodi para hindi mabiyak yung dulo ng mga pakpak kasi manipis yan eh. Kapag kinayos mo kasi maninipis yung dulo ng mga pakpak mga lodi. So yan na nga mga lodi, ano. Yung pantali pala na ginamit ko dyan is sixty pound. Yan, para sa ano, fishing line. Fishing line yung ginagamit ko guys sa pangtali para sa mga pakpak mga lodi para napakatibay at syempre uh, madali lang din siyang ma maitali kasi uh, okay na okay siya. So syempre yung iba pwede rin gamitin yung para sa ano, yung pamo, yung sa sako mga lodi, yung kulay puti. Kung meron kayong mahanap ng ganun, so pwede rin yun. At syempre yung nylon din na size thirty. So mainam yung size thirty kasi manipis na manipis din yung uh, tali para sa gagamitin nyo na tali sa gitna ng mga pakpak mga lodi. So ayan na nga, oh, yan, sinukat ko pa siya para pantay na pantay talaga yung magkabilang dulo. So yan nga, nabuo na natin yung ating disda. So ito yung mga sukat mga lodi. So yung mga sukat oh. At syempre ayan, uh, pinag-iisipan ko kung ano yung mga kulay. So yung mga kulay bul, uh, pula, uh, violet, uh, orange, uh, pink, blue, yellow. So pinag-isipan ko talaga kung ano yung design na gagamitin natin. So ayan guys, makikita nyo kung paano ako mag-design. Ayan, mano-mano talaga yung ginagawa ko guys. So time lapse para syempre mabilis yung mapanood guys kung paano ko ginagawa. So matagal yan. So medyo sinisingit lang natin sa oras natin sa paggawa mga lodi. So yan, sarili kong design at sarili kong uh, uh, pattern yung ginawa ko sa pag-design mga lodi. So syempre hindi ko napakita kung paano ko nilagyan ng uh, mga lining. So ginamit ko dyan sa mga bawat lining ng kulay mga lodi is ano, pentel pen para magmukha siyang uh, uh, visible yung bawat linya ng mga gilid ng ating bawat kulay na nilagay kong pattern mga lodi. So ganyan ako mag ano, mag-design mga lodi. So yan, makikita nyo mga lodi. Yan, um, gamitan ko siya ng cutter at syempre yung ano, yung mga tape.
Yung transparent na tape. So yun nga, nabuo na natin mga lodi. So yan, ipapabalat na natin siya. So syempre, bago ko siya uh, idikit. So rugby nga pala yung ginagamit ko dyan mga lodi, kasi charol plastic nga pala sa mga nagtatanong kung anong klaseng pabalat yung ginamit ko. Charol plastic mga lodi yung ginamit natin para matingkad yung kulay. So dito kasi sa amin walang nabibili yung sa plastic bag na malalaki mga lodi. So meron naman, kaya lang ilang kulay lang nakikita ko, yung stripe na pula at yung blue. Yun lang yung mga nakikita ko. So walang bilihan. So syempre sa Shopee din medyo uh, may kamahalan din yung sa shop, yung mga malalaking size na bag. So yun sana yung mainam kasi mas magaan yun kumpara sa charol. Yung charol plastic kasi medyo mabigat yan. Pero okay na rin para sa akin guys. So gagawa natin ng paraan para makabili tayo ng plastic na magaan mga lodi. Yung sa plastic bag, yung matitibay, magaan yun, magaan yun. Saka napakatibay pa rin nun. At syempre na nga, nilagay natin ng ano ng uh, palikpik mga lodi. So ganyan yung ginagawa ko. So iba-ibang kulay din. Yung lahat ng kulay na ginamit ko sa pabalat. So yun din yung kulay na ilalagay natin sa tali doon sa palikpik guys, sa may malapit sa buntot mga lodi. So yan na nga mga lodi, ano. Isa-isa ko siyang kinakabit. So nilalagyan ko siya muna ng ano ng uh, rugby. So kahit anong uri ng brand ng rugby mga lodi, pwede niyo gamitin kasi pandikit pa rin naman yan sa plastic at mainam talaga na gamitin. Kapag natuyo siya talaga napakatibay, hindi siya basta-basta matatanggal. So yan na nga, ginugupit-gupit na natin siya para uh, palikpik talaga siya mga lodi at uh, maganda siya tingnan. So bawat isa ginagawa ko yan at uh, so yun na nga mga lodi, yun, no? So makikita nyo yan, yan, yun, napakalupit. Ayan, gaya nyo rin guys yung ginagawa ko at syempre sariling design nyo na rin yan. Kayo na rin bahala kung paano nyo ba uh, diskardihan yung paglagay ng mga palikpik ng ganyan. So sa akin ganyan yung uh, ginagawa ko yung para sa palikpik mga lodi. So syempre nalagyan natin siya ng banderitas mga lodi. So gamit ko pala yan, yan yung tinatawag na ano na uh, straw. So iba-ibang klaseng kulay. So yung nabili ko kasi hindi masyadong ganun katingkad. So magkahalo yan, blue, dilaw at uh, pula. So yan, kasi magaan din yan guys. So kung charol din yung gagamitin ko or plastic, medyo ano kasi yan, uh, malulukot kapag uh, tumama na sa hangin mga lodi. Pero pag ganyan yung straw, so maganda siya. So maganda rin yung ano yung ano niya sa hangin. So ayan na nga, nilagyan natin siya ng ano ng sumba mga lodi. Yun, ayun yung sumba niya. So mahaba yung sumba na ginamit natin at syempre gawa yan sa one point five na plastic bottle mga lodi. So yan, tetestingin na natin siya. So, syempre lagyan ko muna siya ng uh, parisukat mga lodi, ano. So yun, masusubukan natin siya kung okay ba yung lipad ng ating disda mga lodi. So yan na nga. So, sa baba naman, lagyan natin siya ng parisukat mga lodi, ano. So ayan, talagang kailangan talaga ng tiyaga at uh, ayan na, subukan na natin siya.
Ito na yung ating ano, tisda mga guys. So, try ko. <laughs> Matutumo pala. Ito, test flight na natin siya mga lodi. So, antayin ko lang yung mga kasama natin, yung magtatalang nito guys. So, papunta na ako dito sa aming paliparan. So, tingnan natin kung okay ba yung lipad niya. So, matitesting natin siya kung okay.
So yan na mga lodi, paliliparin na natin siya. So antayin ko lang yung mga kasama namin. So ito na. Tetestingin na natin siya kung okay ba yung lipad ng ating disda mga lodi. So first try at uh, first na lang. So yan na. So okay, panalo yung lipad mga lodi. So yan. So medyo may mga i-adjust pa tayo dyan yung sa parisukat niya mga lodi kasi medyo masyadong mababa yung pagkakaparisukat natin mga lodi. So ang tendency kasi niyan is uh, pag nasa baba siya is uh, magalaw. Pero pag nasa taas naman siya, pag malakas na yung hangin, steady na yung lipad niya. So ganyan talaga mga lodi. So yan nga oh. Ayan, mababa yan dahil nagkaroon kami ng problema niyan mga lodi.
Ayan guys. Palipad na natin siya.
So nabuhol yung ating ano, tansi mga lodi.
Mahina yung hangin.
So yung binili kong tansi na is size ano, size forty. So yun na nga mga lodi, hindi ko mapataas yung ating disda mga lodi kasi nga buhol yung ating ano, yung tansi na binili natin na bago mga lodi. So isang kilo yung tansi natin mga lodi. So size forty yan guys. So nagka-problema, nagka-problema talaga tayo niya kasi nangyayari talaga sa mga bagong bili natin ng tansi mga lodi. So yun, hindi ko maipataas talaga kasi talaga uh, yung tali natin sa ano, uh, nabuhol talaga siya, nabuhol talaga siya mga lodi. So ganyan na yan, napakababa ng lipad niyan. So ayan guys, medyo magalaw-galaw siya dahil nga sa parisukat niya. So kailangan natin medyo itaas-taas ng kaunti para syempre hindi masyadong uh, mababa yung ating parisukat mga lodi. So yan na nga guys, so ayan oh, nagka-problema ako niyan no. Dahil talaga yung tansi natin na binili na size forty guys. forty yung sukat niyan, yung size ng ating tali mga lodi. So yung pinalipad kong isda is six feet. So tamang-tama lang din yan yung sukat na yan para hindi masyadong mabigat yung tali natin mga lodi. Pero kapag malakas naman yung hangin, baka siguro hindi kayanin, or siguro naman kaya naman siguro, pero baka ang tendency is maputol. Kaya siguro mas okay siguro mga size fifty or size sixty, mga ganyan guys, sa mga six feet na saranggola mga lodi. So yun na nga oh. Yan oh. Papakita natin guys yung ating tali mga lodi, yung tansi natin mga lodi, kasi ayan, buhol talaga, buhol and mga lodi, ano, yung tali natin guys. So ayan, hindi ko talaga mapataas kasi nga yan oh, buhol na buhol yung ating tansi mga lodi, ano, buhol. Kaya ginawa ko na lang yan mga lodi. So pinababa ko na lang dahil talagang napakainit ng mga oras na yun na nagpalipad kami ng ating dista mga lodi. So yun, abangan nyo guys yung part two ng ating uh, pagpalipad ng itong ating disda mga lodi. So napakaganda ng lipad niyan, ang lakas ng sumba mga lodi. So ang ganda tingnan kapag lumilipad siya sa taas, talagang sulit. So yan, so abangan nyo yung mga part two at pagpapalipad natin ng live ng ating disda mga lodi. At syempre abangan nyo rin ating tutorial. Marami nag-request sa akin kung paano ba ako magbuo, paano ako magkayas ng pakpak ng saranggola mga lodi. At syempre ano ba yung mga teknik na ginagawa ko kung paano ako magbuo ng saranggola at magtali mga lodi. So abangan nyo guys. Ayan, so ayan ang ating disda. Pababain na natin siya kasi nga uh, hindi talaga natin mapataas dahil nga buhol yung ating tansi mga lodi. So yun oh, lakas ng sumba mga lodi, yun oh. So yan, yung mga oras na din yan, may nagpapatugtog kaya <laughs> Baka sumama sa video natin mga lodi, kaya nakamute lang siya. So ayan na nga guys, pinapababa na natin siya. Yon ang sinasabi ko mga lodi, sa parisukat, medyo masyado kong naibaba. Masyado, kaya magalaw siya pag nasa baba. So balak ko sanang saluhin yan guys, pero hindi kaya talaga kasi masyado siyang uh, kaliwat kanan yung ginagawa niya. Yun nga sa parisukat yan mga lodi, sa parisukat, kaya adjust natin yan. Abangan nyo sa part two. Yan, papaliparin natin siya at uh, makikita nyo guys yung pinagkaiba kapag pinalipadan natin siya. At sasaluhin natin siya, padadapuin natin siya sa kamay. Yun yung lagi kong ginagawa sa mga video na ginagawa ko mga lodi. So yun nga guys, hindi ko siya napadapo sa kamay ko. So yan. So shout out sa mga sa inyo mga guys, at maraming maraming salamat mga lodi sa support ninyo. At syempre shout out sa mga sumusuporta sa atin guys. So ito kayo mga lodi. So yun, maraming maraming salamat guys sa pag-support sa ating uh, channel mga lodi. At syempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube, subscribe nyo ako sa aking YouTube channel. At syempre i-follow nyo rin ako sa aking official page, yung SIR.ChardTv Vlogs. Uh, sumali rin kayo sa Saranggola Oragon guys para makapag-post kayo ng mga magagandang saranggola nyo mga lodi. At syempre i-follow nyo rin yung aking TikTok account. At maraming maraming salamat guys sa lahat ng support ninyo mga lodi. Kung hindi dahil sa inyo mga lodi, so wala tayo sa Uh, ganitong larangan mga lodi. At next video tayo mga lodi. Bye bye.
Bye-bye.